Okay lang bang patayin ang aircon pag paakyat ang sasakyan? Ito ay naitanong lang ni Paps Sigrado. Yun nga daw, kung paakyat doon ng Baguio, eh okay lang daw bang patayin ang aircon? Yes, okay lang yan. Walang problema yan. Actually, may advantage pa nga yan. Pag kayo ay umaakyat at pinapatay niyo yung aircon, eh mas lalong nagkakaroon ng extra power yung ating sasakyan para umakyat. Ramdam na ramdam yan sa mga medyo maliit ang makina, no? Pag pinapatay yung aircon, nagkakaroon sila ng extra power pa. Kumbaga, mas lalong gumaganda yung ahon o pag-ahon ng sasakyan. Kasi yung ating aircon compressor, may bigat din yan sa ating makina. Kaya pag yan ay naka-engage, medyo nababawasan ng konti yung power ng ating engine. So wala naman ditong problema, no? Like for example, kayo ay o-overtake, papatayin ninyo yung aircon para mas magkaroon kayo ng power. Then pag natapos yung overtakean, eh i-on ninyo yung aircon. O halimbawa, aahon kayo talaga sa matarik, papatayin niyo muna yung aircon. Then pagkatapos ng ahon, i-on niyo yung aircon. Wala namang problema dyan o wala namang magiging issue. So yun mga paps, no, kung kayo ay aahon at kailangan nyo ng extra power, you can turn off the aircon para mas maganda yung ahon ng inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and don't forget to subscribe to my YouTube channel. At sa Facebook, click lang yung follow, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.